Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta muli si Kuya Jomar kila Ate Carla dahil may dala itong sorpresa para kay Ate Carla. Talagang bit-bit-bit-bit niya nga ang kanyang sorpresa kahit napapagod siya ay okay lang daw dahil gusto niyang makita na nakangiti si Ate Carla.
Tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, iyo'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip Laman ng bawat panaginip ko, ikaw lang ang
Ang sorpresa nga ni Kuya Jomar kay Ate Carla ay ang sponsor na nagpadala sa kanila ng electric fan. Ang nakaraang video kasi, ang mga unang video nila ay napansin ng kanilang mga fans na nagpapaypay lang sila palagi at wala silang sariling electric fan, kaya naman may nag-sponsor na kay Ate Carla.
Ano? Yung mali lang ilak dito. O, paano ang lock nito? Iba kasi ang design nito eh. Ay, imported yata ito. Parang galing to sa ibang bansa. Wala nito sa Pilipinas.
Boss, nakita mo ba yan?
Oh.
Ayan o!
Ito?
Oo!
Ah! Ano ba to?
Yan, yan.
Ay, yung pang ganito. Ay, pambira. Akala ko, akala ko bro, lubid to.
Hmm?
Akala ko lubid to.
Hindi, yan nasa gitna. Ilagay.
Ah, pambihira. Oh. Shh.
Boss, isang oras na tayo dito. Kanina pa.
Bakit? Gutom ka na? Ayan, malapit na, malapit na to, malapit na.
Yan.
Ito, ito na. Sige, hawakan mo, Carla. Sige, hawakan mo muna po. Ay, hawakan mo muna. Tapos, wala bang ano dito? Teka, teka, teka. Hindi na ano. Ginaganito na lang ba to? Hindi ko talaga alam. Ayan. Sige nga, pahawak nga. Eh, dito mo ilagay. Tapos, ganito ba talaga to? Alam mo, asan si papa mo? <laughs> Teka nga. Paano ba to, bro?
Taon yata tayo dito matatapos.
Pwede naman na kayong umuwi na kung ayaw na maghintay.
Ano, kailangan tulong?
Ah?
Boss?
Hindi, madali lang to.
Yan.
<laughs>
Paypay na lang din.
Teka. Try ko lang ikabit, ha. Pa. Naku, ang hirap. Saan ba si papa mo? Ang bihira. Alam mo, feeling ko, magpa...
Ngunit dismayadong dismayado nga si Kuya Jomar sapagkat hindi niya nabuo ang electric fan. Medyo mahirap kasi itong buuin at hindi siya nagtagumpay buuin ito.
Hmm.
Jomar, kain ka na. Okay lang yan.
Wala akong gana, bro.
Okay lang yan. Uh, i-search mo na lang mamaya sa YouTube kung paano mag-assemble ng... Anong model ba yon?
Di ko nga alam eh, yung anong model yun.
Baka imported.
Imported yata yun. Tingin ko imported yun.
Search mo na lang para kung sakaling di rin mo kung anong papa ni Carla, saka ma-assemble.
Mm. Pagbalik ano.
Kaya nga.
Baka, boss, wag mong dito yun.
Nakakalungkot lang kasi di pa nila magagamit ngayon.
Ako sino na nagpadala, sana Lego na lang ng inadala niya.
Paulit-ulit na lang to.
Hmm?
Pambihira naman. Manay, mga tukmol talaga kayo. Electric pan lang, di nyo pa ma-assemble? Pambihira naman. Wala. Palitan mo na yung mga tukmol mong kasama. Wala mga silbi.
Sino ba ang pinakamatalino sa apat na yun?
Si Arjun. Si Arjun ang pinakamatalino. Ano yung pinapadala mo, tukmol?
Tigilan niyo ako! Tigilan niyo ako!
Starox.
Gigil na ako dito ah. Huwag doon, kumain ka na lang. Nakikikain natin. Oo, nakikikain lang hiya.
Nagsasawa na ako sa pagmumukha niyong tukmol kayo.
Ang mga taong ganyan, kulang sa pansin yan.
Sobrang nakakahiya na kayo sa pamilya ni Carla.
Sando ano nga oh.
Puro kapalpakan ang ginagawa nyo. Wala na kayo nagagawang matino dito sa...
Ngunit kahit nahirapan siyang buuin at hindi niya natapos ito, ay chini-cheer up pa rin siya ni Ate Carla. Si Ate Carla nga ang nagsasabi na okay lang daw yon sapagkat ginawa niya naman daw ang best niya. At sa huli ay pinakita na lamang ni Kuya Jomar ang sayaw na pinractice niya kasama ang Kalingap para makapagdagdag points naman kay Ate Carla. Kaya naman sobrang natuwa rin si Ate Carla sa mga effort na ginawa ni Kuya Jomar.
Porket hindi nyo nabuo yun ay tanga ka na.
Hmm? Sure yan ah.
Opo. Ang mahalaga po ginawa niyo yung best niyo.
Mm. So, welcome pa rin ba ako dito?
Oo naman po.
Mm-hmm.
Ang saya nga po pag naandito kayo eh.
Talaga ba? Masaya? Masaya na nandito ako?
Opo.
Masaya ka? Nandito ako? Grabe naman. Ay, salamat naman kahit papaano nabawasan yung pagka-stress ko. Pambira kasing electric fan yun, ba't kasing ano? Pero, alam ko na, may naalala ko. Pakita na lang namin sa iyo yung pinractice namin sayaw. Okay lang ba?
Sige po.
Carla, para sa'yo to.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, iyong abot, kamay na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!